Si Stephen Curry ang kauna-unahang manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nakagawa ng 4,000 na three-pointers. Curry umabot sa 4,000 tres at patuloy pa. Ang bituin ng Golden State Warriors na si Stephen Curry ang naging kauna-unahang manlalaro sa kasaysayan ng NBA na umabot sa 4,000 three-pointers nitong Huwebes, pinalawak ang kanyang pangunguna bilang pinakamagaling na long-range shooter sa kasaysayan ng basketball sa isang dominanteng panalo laban sa Sacramento Kings. Pumasok si Curry sa laro na kailangan lamang ng dalawang tres upang maabot ang hindi pa nagagawang 4,000 mark. Ilang araw lamang matapos niyang makuha ang 25,000 career points noong Sabado. Si Curry, na magdiriwang ng kanyang ika-37 birthday sa Biyernes, ay hindi nagmadali sa pagkumpleto ng huling hakbang patungo sa isang milestone sa scoring, isang bagay na maaaring ituring na imposibleng maabot noon bago niya baguhin ang laro at gawing sining ang three-point shooting. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Stephen Curry, 37 taong gulang, 16 na season sa NBA, 4,000 three-pointers. Ang pinakamagaling na shooter sa kasaysayan ng basketball, at hindi pa siya tapos. Mula sa kanyang rookie season hanggang ngayon, patuloy niyang hinahangaan ang mundo sa kanyang mga nakamamanghang tira. Binabago ang laro at inilalagay ang kanyang pangalan sa kasaysayan. Ngayon, balikan natin ang ilan sa kanyang pinakamahusay na tres sa regular season. Mga tirang tumatak sa kasaysayan, bumasag ng mga record, at nagpanday ng kanyang pamana bilang pinakamapanabik na shooter na humawak ng bola. Nagsimula ang lahat noong 2009 nang sumabak sa NBA ang isang batang rookie mula sa Davidson. Ang kanyang unang three-pointer ay maaaring hindi masyadong napansin noon, ngunit iyon ang simula ng isang pambihirang kwento. Bagamat nagpakita siya ng potensyal sa kanyang unang mga taon, noong 2013 lang tunay na nakita ng mundo ang kanyang husay. Sa isang gabi sa Madison Square Garden, sumabog siya para sa 54 points, sunod-sunod na tres mula sa malalayong distansya na tila imposible. Ang mga tagahanga sa Garden, na kilala sa kanilang pagpapahalaga sa galing sa basketball, ay hindi naiwasang pumalakpak.
Iyon ang hudyat. Parating na si Stephen Curry at hindi pa handa ang liga para sa kanya. Mabilis na lumipas ang panahon patungo sa 2015. Lumakas ang Warriors at tuluyan ng naging pinakadelikadong shooter sa liga si Curry. Hindi lang siya basta tumitira ng tres. Ginagawa niya ito mula sa logo, tumatalikod bago pumasok ang bola, at nagdiriwang habang nanonood lang ang mga depensa. Pagkatapos ay dumating ang larong naglarawan ng kanyang MVP season, Oklahoma City, 2016. Tabla ang laro, paubos ang oras. Walang timeout, walang pag-aalinlangan. Tumawid siya sa half-court, ilang hakbang pasulong at pumukol mula halos 40 talampakan. Habang nasa ere ang bola, napahinto ang lahat. Swish! Bang! Bang! Anong tira mula kay Curry? Sumabog ang arena. Ang tirang iyon ay hindi lang panalo, ito ay isang pahayag. Hindi na saklaw ni Curry ang dating mga batas ng basketball. Mula noon, hindi na siya napigilan. Walang depensang sapat para pigilan siya. Double team? Wala lang. Trapping sa half-court? Sayang lang ang pagod. Noong 2016, binasag niya ang sarili niyang record, tumira ng 13 tres sa isang laro laban sa Pelicans. Sa parehong season, siya rin ang unang manlalaro na nakashoot ng mahigit 400 tres sa isang season, isang bilang na dati hindi maisip na posible. Gabi-gabi, may bago siyang ginagawa. No-look 3 mula sa kanto. Step back mula 35 talampakan. Pull up mula sa logo habang nasa transition. Sinubukan ng liga na mag-adjust pero wala silang magawa para pigilan ang nangyayari. Dumating ang dynasty years at lalo pang lumakas ang kanyang alamat. Alam ng mga depensa kung ano ang mangyayari, pero hindi pa rin nila ito napipigilan. Pagsapit ng 2019, tuluyan nang naitatak ni Curry ang kanyang pangalan bilang pinakamahusay na shooter sa kasaysayan. Pero hindi pa siya tapos sa pagsulat ng kasaysayan. Noong 2021, bumalik siya sa Madison Square Garden para sa isa pang makasaysayang sandali, hindi para sa career high, kundi para basagin ang all-time three-point record. Isang tira upang malampasan si Ray Allen. Isang tira upang maging hari ng three-pointers. Pumukol siya. Swish! Itinaas niya ang kanyang kamay, tinanggap ang sandali at naramdaman ang bigat ng kasaysayan sa kanyang balikat. Kahit matapos ang lahat ng record na kanyang binasag, patuloy siyang lumalaban.
Noong 2023, sa edad na 35, nagpakawala siya ng 50 points laban sa Atlanta. Pumupukol ng deep threes na parang nasa kasagsagan pa rin ng kanyang prime. Mula sa full court heaves hanggang sa one-legged fadeaways, wala pang katulad ni Stephen Curry sa kasaysayan ng basketball. At ngayon, sa edad na 37, may 4,000 threes na siya. Ang tanong na lang, gaano pa niya kayang itulak ang kanyang mga limitasyon? Ang sandali ng kasaysayan, naitala ni Curry ang kanyang unang three-pointer ng gabi sa huling bahagi ng unang quarter, isang mahinahong tira mula 26 feet upang umabot sa 3,999 career threes. Ngunit sa ikatlong quarter, pinatunog niya ang buong Chase Center sa San Francisco na may standing ovation mula sa mga tagahanga nang tuluyan niyang maabot ang 4,000 tres, isang tira mula 27 feet na may 8 minutes at 19 seconds na natitira sa quarter upang ilagay ang score sa 72-63. Isang espesyal na sandali, lalo na't nagawa ko ito sa harap ng aming mga tagahanga, sabi ni Curry sa TNT matapos ang panalo ng Warriors 130-104. Ang taong ito ay kamangha-mangha, ani Coach Steve Kerr. Ano ang paborito mong three-pointer ni Curry sa lahat ng panahon? Ipaalam sa amin sa mga komento. At kung sa tingin mo aabot siya sa 5,000 bago magretiro, i-like ang video at mag-subscribe para sa higit pang legendary NBA content. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.